Maligayang araw ng mga puso.
Happy Valentine's Day, Dad.
I love you.
Love you.
Love is not just a feeling.
True love is a decision.
Ang tunay na pag-ibig ay pinipili mo ang asawa mo araw-araw.
Pinipili mo ang asawa mo kahit makulit siya.
Pinipili mo ang asawa mo kahit makulit. Hindi lang makulit. Nagkamali pa.
Pinipili mo siya kahit marami kayong problema sa inyong relasyon.
Pinipili mo siya kahit na madalas magkaiba kayo ng pam- pananaw at madalas magtalo.
Mahirap ang relasyon kapag wala ang Diyos sa inyong relasyon.
Kaya, sa pag-asawa, tatlo kayo
Kaya, sa pag-aasawa, tatlo kayo. Ikaw, ako, at ang Diyos.
at ang Diyos. Happy anniversary!
Happy anniversary!